So yun guys, meron pa tayo ditong bao. Ayan. Bao ang tawag dito sa amin sa Romblon. Pero sa English, itong local name niya ay turtle. At sa Tagalog din ay pagong. Ayan, ang cute-cute nila. Ayan.
Yung sawa no?
Gagapang yan sila. Ayan, gumapang ng... Ah, ang bilis pala gumapang. Kaya pala. Ayan na siya, oh. Lumaba. Oh, gumagapang na siya. Huwag ka nang gumapang. Dito ka lang. Panay, oh. Ayan. So, bali, lima yan sila kasi magkakapatid. At nakuha po ito sa may ilog. Ayan, ang Barangay Mabulo. Oh, hello. Saan ang punto nyo? Cute-cute naman yun. Ang baby, baby ko. Oh, saan kayo pupunta? Oh, ayan, lalabas na yan sila. Ayan, ayan, ayan. Oh, nagugutom na ba kayo? Wow. Oh.
Daw sawa si Kino?
Oh, di ba nagugutom na ba kayo? Ha? Love, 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 love naman yun. Oh, saan kayo pupunta? Dito kayo. So, ayan. Oh, oh, oh. Ayan. Oh, oh. Saan ang punta nyo? Dito lang kayo. Masyado mo kayo mahiyain. Magkakamukha naman kayo eh. Oh, dito lang kayo. Lalabas yan kayo. So, ayan. Tingnan nyo. Ano, nakakatuwa naman sila, oh. Oh, ayan ang mga ba. Hello ba, oh. Kamusta na?